Hello mga kapapang! Welcome back to my channel. So for today's video ay syempre mamimigay naman ako ng ideas tungkol sa kung ano-ano yung mga produkto na pwede nating idagdag sa ating sari-sari store, lalong-lalo na sa mga kinagigiliwan ng mga bata. Diba? So syempre, lahat tayo nag-iisip kung paano natin palalaguin, paano natin lagyan ng maraming mga stock yung ating sari-sari store. And sa kay Papang Pogi, in my uh, opinion lang naman, yung mga uh, abot kaya at uh, palaging nabibili ng mga bata, yung binabalik-balikan nila palagi. So minsan nauuna pa sila palagi bumibili pag kahit maraming tao. So pabalik-balik yung mga bata dito. Masarap sa pakiramdam mga kapapang na makakarinig ka palagi ng pabili po ng mga bata. Di ba? So, so ayun na nga mga kapapang, masyadong busy-busy ang Papang Pogi nyo sa bahay. Siyempre meron tayong magluluto tayo, maglalaba, maglilinis, lahat. Hindi na ako nakapag hindi na ako nakalabas ng bahay para mag-order or magbibili ng mga produkto na kailangan dito sa sari-sari store. So yung ginawa ni Papang Pogi ay siyempre swipe swipe lang para mag-ano ng uh, mga produkto online. And hindi na ako nakapag-upload mga kapapang sa masyadong busy talaga. Masyadong busy si Papang Pogi. Kaya naman, online yung tinatakbuhan ko palagi pagka may gusto akong bibilhin. Tara, let's check this out. Yan, so dahil uh, hindi nakapag-upload si Papang Pogi mga one month na siguro mga kapapang, kaya online na muna tayo. Bising-busy talaga yung buhay ni Papang Pogi. Napakahirap maglaba pero masarap.
Kaya ate.
Yan, so ito nga mga kapapang yung pinamili ko online. So iba't ibang mga ano yan mga kapapang, may mga candies and may mga laruan din. So yan, check natin yan. So yung una na ano ko mga kapapang, itong mga anong tawag nito? Frozen. Yan, five pesos each sa store ni Papang Pogi. Yan, mga five pesos lang yan mga kapapang. And meron din akong mga tattoo-tattoo. Yan, yung mga batang mahilig sa mga tattoo. Tsaka, may mga colorful dream sticker. Yan, may mga candies din yan sa loob mga kapapang. five pesos din yung ano niyan.
And syempre, kailangan natin ng mga laruan. Malapit na yung mga ano, malay mo may bibili ng pangregalo, di ba? So, bumili din ako ng mga laruan, mga baril-baril. Yan. So, ito mga kapapang ay fifty pesos each. Yan. And, meron ding tirador. Yan. Siyempre, may mga bata na naghanap ng titirahin. Kaya bumili talaga ako ng mga tirador. Para wala nang mga kalapate na sisira ng kuryente namin palagi. Yan, laruan. So, yan, mga fifty pesos lang yan mga kapapang.
No way, bawal yun.
And, syempre, bumili din ako ng iba't ibang kulay ng mga clay. Yan. five pesos din yan mga kapapang. And yung mga double-sided na mga clay, double color na mga clay. Yan, five pesos din. Tsaka yung mga tattoo-tattoo, tsaka may kasama siyang mga accessories. Yan. five pesos din. Yan, so meron din akong mga balloons, mga character balloons na binili. five pesos din mga kapapang yung aking bintahan dyan. And syempre, yung chocolate na candies, five pesos din. Yung mga stone-stone mga kapapang na candies. And itong parang Coke and Sprite na mga candies. Yan. Cans. five pesos din yan. Tsaka ito, yung Uno, five pesos din. So, sa mga candies mga kapapang, hindi na ako nag-aakyat ng ano, ng presyo. Lalong-lalo na pag nakuha ko ng mura. Kaya five pesos lang talaga. Sa mga ganito, five pesos din. Yan. And ito mga kapapang, kung nakita nyo, naka, nakabalot pa yan. So bubuksan natin yan. Kung ano-ano mga laman yan. Pero dito lang sa mga candies tsaka laruan, ito lang yung nabili ko. So check natin to. Tara. So buksan natin yung mga nakabalot mga kapapang. Pa, ano-ano pa kasi itong seller na to. Medyo masyado siyang maingat. Kaya yung ibang mga naka, ano, binabalot niya. Tulad nito, di ba? Yung mga natatanggal pala sa plastic. So yung mga natanggal sa plastic, binabalot niya. Ito yung slime. five pesos yung mga ganitong slime. Palagi talaga akong bumili ng slime mga kapapang. Ang dami talagang naghahanap nito eh. Lalong-lalo na yung mga binatilyo. Hinahanap nila ito palagi.
Yan, yung uh, bubble water. Laruan ng mga batang makukulit. Tsaka slime din na ibang style. Yan. Maraming kulay green, tsaka pink, yellow. Tatlong kulay lang yung nandito. So ako mga kapapang, ang hilig ko talaga mag ano sa online. Lalo na pagka mga may meron tayong mga double-double na ano. So baka yung iba sinasabi na mahal magpa-deliver within Luzon lang mga kapapang. Minsan yung mga seller natin nag-ano, nagbibigay yan ng free shipping yung ano natin. Lalo na pag double digit yung ano, yung yung araw, yung four four or seven seven, eight eight, lalo na mga ganyang mga date, siguradong yung mga seller natin ay nag-ano, nag-free shipping lahat yan. Kaya ako, umorder talaga ako, talaga ako online pagka ganyan mga date. So ito, bubble din. Yan. So ito, buksan natin. Ito, may mga glitters, glitters siya mga kapapang. Yan. So five pesos din yung mga ganito. Alam niyo mga kapapang, lumalabas lang naman ako ng bahay pagka nag-grocery. Pagka nag-grocery ako na grocery sa dito, malapit sa amin, doon lang ako lumalabas ng bahay. Pero pagka yung mga ano, hindi na ako lumalabas. Sado, sobrang dami ng ginagawa ko. Minsan magdi-display, maglilinis, di ba, sa sari-sari store, maggupit-gupit uh, ng mga ano dito, mag-refill ng mga mantika, tuyo, di ba? So ang dami kong ginagawa. Bising-busy katama. Kaya hindi na ako makalabas ng bahay. Ito, uh, clay din mga kapapang, five pesos din yung bintahan ko dito. So dito mga kapapang, yung ano ko, yung uh, uh, presyuhan ko dito, five pesos. Pagka nakita ko na mga nasa thirty pesos lang, so yung ano ko dito sa isang box dito, fifteen to thirty pesos yung aking tubo sa isang ganito lang. Diba? Kasi free shipping na, wala kang gastos, hindi ka bumiyahe papunta doon. So advantage na yon. So wala ka pang Pag pumunta ka, bibili ka pa ng pagkain mo. Ah, di ba? Hassle. Tapos, ano ka pa, pagod ka pa. Mas maganda pagka meron kang uh, inaabangan talaga na seller online na nagbebenta ng ganito, free shipping and may discount ka pa. Diba? Maganda. Advantage. Dapat matalino tayo palagi pag tayo yung sari-sari store owner. Kung ano yung mga, kung saan tayo makakasave, doon tayo pupunta. Yan. So ito, thirty pesos to fifteen to thirty pesos yung uh, uh, tubo ko sa kada isang pack. Tulad dito, yan, fifteen to thirty pesos yung tubo ko dito. Yan. Yan ang mga diskartihan ni Papang Pogi mga kapapang. Kaya, uh, syempre, kahit hindi pa masyadong malaki yung store natin, at least meron tayong maraming stock sa loob ng ating sari-sari store. Uh, mas lalong dumadami yan sa pagdating ng panahon. Di ba? Napakagandang technique, napaka-smooth, and mas lalong lalago yung ating sari-sari store kung meron tayong um, ideas kung saan tayo kukuha ng mga stock natin. Lalong-lalo na pagka kailangan-kailangan talaga tulad ng mga bigas, 'di ba? Sa ngayon, yung bigas ko mga kapapang wala pa, wala pa akong kinuhang bigas kasi mas lalong tumaas yung uh, presyuhan ng mga bigas ngayon, kaya nahirapan pa kami maghanap ng mas murang bigas na ibenta dito na abot kaya ng aming mga customer. Kaya siyempre, maghanap talaga ako ng bigas na mura para mura ko rin maibenta. Pero sa ngayon, pasensya na muna, wala pa. So dito ba mga kapapang, ito lang muna yung aking vlog ngayon mga kapapang. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood, silent viewers ko dyan, sa lahat ng mga kasari. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking videos. That's all folks. Peace out.